So okay guys, ito another day, another vlog tayo. So ito guys, bali on the way nga pala ako ngayon sa palengke. So yan guys, kailangan eh talagang punuin natin yung ating tindahan kasi maglo-long weekend yung mga tao. So bali mabilisan na lang yan. Inuna ko pala yung frozen goods at ayon si ating masayahin yung nag-serve sa atin yan. Nako, cool lang talaga yung si ate. Thank you, thank you talaga. And after nga nung guys, eto na, boom, yan. Gulay lang tayo yan para naman talaga tuloy-tuloy ang ating paninindahan, yung mga primary lang. So after nito guys, dito nakakatawang konti, medyo niloko ko si Lola, wala siyang kasama yan. Kunwari eh, namamalimos ako yon, nagulat siya. <laughs> Dapat nga daw eh ako pa yung nagbibigay. So yan, tuloy-tuloy lang kami ni Lola. At syempre, thank you Lola. So after nun guys, ito, dire-diretso lang tayo. At ayan, Daddy Jepoi nyo, nakadalawang basket na. And boom, kay Boss Romel tayo. So yan guys, bibili lang tayo ng dalawang sakong bigas at konting marites lang kay boss. Thank you, thank you boss. Sobrang daming tao na namimili kay Boss Romel ko. So pag naghanap kayo ng bigas yan, kay Boss Romel ko lang. Quality at sobrang mura lang ng kanyang bigas yan. Napakabait na tao pa. At ayun guys, mabilisan lang. Naikarga na pala ni pare ko yung aking mga pinamili. So thank you sa'yo pare ko. So after nun guys, ito, on the way naman tayo kung saan naman nakukuha ng itlog. At ito guys, dire-diretso lang ako. Kailangan talaga yung mabilisan para maiwasan ko na rin yung traffic. Kasi nga eh, ngayon pa lang kumakapal na yung traffic dun sa dinadaanan kong sementeryo. So yan guys, nandito na tayo sa bilihan ng itlog. Grabe, tumaas na naman yung itlog mga guys. Pero okay lang yan, dapat tuloy-tuloy lang pa rin tayo. At ayan, thank you pala kay kuya. At binigyan niya ako ng pangmalakasang fist bump. God bless you sir. So after nun yan, chicharon lang tayo guys. Yan, talaga naman, makukumpleto ko na yung ating tindahan. Paunti-unti na lang talaga yan. Gusto talaga ni Daddy Jepoi nyo guys, pag may long weekend at yung mga tao eh, halos nandun sa village, eh magbigyan natin ng convenience yan para hindi na sila lumabas at hindi na matraffic. At para naman din tuloy-tuloy lang ang negosyo natin. So ito pala guys, nakauwi na ako dito sa amin. So yan, dali-dali ko nang diniskarga yung ating mga pinamalengke. So yan, pansin nyo naman guys, di ba? Daddy Jepoi nyo hinding-hindi sumusuko kahit mag-isa lang tayong nagvo-vlog yan. Nako, bago ko buhatin eh, pinoposisyon ko muna yung aking camera guys. So yan, pero okay lang yan. Kailangan sanayin natin tong mga ganitong bagay para naman maihatid ko sa inyo paano ang pagiging isang masipag at pagiging matyaga yan. Lalong-lalo na pag nagsisimula ka pa lamang sa iyong munting negosyo. So yan guys, mabilisan at inayos ko na rin yan para naman mamaya eh marami pa tayong magawa dito sa tindahan. So after nun guys, eto na. Boom! Ayan, nagpalit lang tayo ng damit at nagready ulit guys kasi nga eh may lakad pa tayo. At eto na, boom! Yan, ihahatid ko naman yung aking anak sa kanyang school. So yan, diba guys, ang sarap sa pakiramdam. Naging productive ka na, naasikaso ko pa yung aking anak. So yan, tuloy-tuloy lang ako dito guys. At on the way na nga kami sa school ng aking anak. Grabe, half day pa lang, eh, ang dami na nating nagawa talaga. Sana mamaya mas marami pa tayong nagawa guys. Ginaganahan talaga ako pag marami akong ginagawa at nagiging productive ako guys. Tuloy-tuloy lang Daddy Jepoi nyo. At ito guys, mabilisan na lang. Nandito na yung anak ko. So while waiting pala guys, yan, 1 hour lang naman yung pasok ng aking anak. Yan, voice over lang tayo at edit-edit. So yun lamang guys, meron pa mamaya. Ingat-ingat po. God bless. Finger heart kayo sa akin. Bye-bye.